For today's video guys, kain tayo. Yan, umagahan natin. Yung ulam natin is corned beef. Yan, lagi lang mayroon ng pancake mga kaibigan. Ayan, umpisahan na natin yung ating kinakain. Ayan, napakasarap yung luto mga kaibigan. Ayan, yan ang pangdepensa natin bago pumasok sa ating trabaho. Kaya kain na kayo mga kaibigan habang nanood kayo sa aking mga video. Meron tayong kape dyan. Ayan, napakasarap. At saka ngayong buwan na to dito mga kaibigan ay medyo malamig na yung tinatrabuhan namin dito sa lugar ng Saudi Arabia. Malamig na. Kaya saan man kayo panig ng mundo mga kaibigan, ay mag-ingat po tayo sa ating mga pangangatawan. Ayan, kain ng kain lang tayo. Ayan. Habang mayroon pang pagkain ay kakainin natin mga kaibigan. Kasi itong mga pagkain natin ay kinakain ay free meal po itong mga kaibigan. Ay masarap. Basta libre. Ayan. Kung nagustuhan mo itong video mga kaibigan ay paki-like and subscribe naman or follow my Facebook page.